Sabi mo, may nagbabalik ulit.
Ayun, con uh, continuation lang po. Ito, papakita naman po natin yung magneto tsaka yung stator. Baklasin mo ulit. Ayan po.
Ilawan mo, ilawan mo.
Uh, marahil hindi po... Uh, marahil lagi po sigurong ginagamit to. Yun na lang po. Hindi kasi pre, nag-iingat lang ako sa mga sasabihin ko.
Ilawan mo.
Gusto ko mas maunawaan nila. Ito, uh, hindi naman po sa napabayaan siguro sa tagal din po ng panahon, tsaka ano po, uh, ang tawag dito, pagka nababaha po or napuputikan, pag umuulan, tumatalsik po. Ayan, ito rin po. Kaya po namin ginagawa yung ano, uh, preventive measures dito. Nagre-repaint, kaya natin nire-repaint yan. Yun yung dahilan kung bakit nililinis yung stator, tsaka yung magneto. Yan po. Lahat na po yan, sabay-sabay na po namin gagawin yan.
Eh dito rin magneto six hundred.
Ayan. Check natin tong ano, tol. Segunyal.
Tagal pa yan.
Medyo matrabaho po ito.
Maya maya, patay mo muna konti yan yung camera mo. Ayun, tanggalin pa ang center stand, tsaka signal.
Patay mo ilaw mo.
Okay, sige, sige. Yun, pinakita ko lang po. Yun lang naman po yung dahilan kung ba't ako nag-live ulit. Para makita po nung may-ari. Kasi wala po siya dito eh.
Mahirap na eh.
Oh, mahirap po mapag, ano, mapagbitangan na may kinuha o pinalitan. Mag-iingat lang po tayo. Salamat po sa inyo lahat mga boss.
Babaya muna.
Kayo mga lodi.